Sa isang tahimik na bayan na puno ng mga nagtatanim ng palay, may mga hindi pangkaraniwang bagay na nag-uusap, isang dayami, isang piraso ng uling, at isang butil ng monggo. Lahat sila ay may kanya-kanyang kuwento at ngayon ay maglalakbay sila patungo sa ilog upang hanapin ang kanilang mga layunin sa buhay. Isang araw, sa kusina ni Aling Mila, napulot ng hangin ang isang piraso ng dayami mula sa sahig ng kamalig. Sa tabi ng kalan, nakita niya ang isang uling na muntik ng masunog. At sa ibabaw ng mesa, may isang nalaglag na butil ng monggo mula sa ginisang niluluto. Kaawa-awa naman tayo, parang wala tayong halaga, malungkot na sabi ng dayami. Napagod na ako sa init ng kalan, reklamo ni Uling. Laging nalalaglag, kailan kaya ako makakahanap ng lugar para magtanim? Tanong ni Monggo. Nag-isip sila ng paraan para makahanap ng bagong layunin. Nagkasundo silang maglakbay patungo sa ilog sa dulo ng nayon. Habang sila'y naglalakad sa kalsada, nakasalubong nila ang isang imbudo na naiwang nakatumba sa lupa. Anong ginagawa mo rito, imbudo? Tanong ni Uling. Hinipan ako ng hangin mula sa kusina. Nakakalungkot dahil wala akong silbi ngayon, sagot ni Imbudo. Sumama ka sa amin, pupunta kami sa ilog para hanapin ang aming layunin, sabi ni Monggo. Masaya namang sumama si Imbudo. Sa kanilang paglalakad, napadaan sila sa isang taniman at nakakita ng isang lumang dahon ng saging na naipit sa ilalim ng mga bato. Uy, tulungan niyo ako, sigaw ng dahon ng saging. Agad silang nagtulong-tulong na alisin ang bato at nang makalaya ito, nagpasalamat ang dahon. Sumama ka na rin sa amin, alok ni Dayami. Mas masaya kung marami tayo. Pagdating nila sa ilog, nakita nila na may malaking bangin na kailangang tawirin. Hindi sila makatawid dahil napakalawak ng tubig. Nag-isip si Dayami, kailangan natin magtulungan. Magiging tulay ako, sabi ni Dayami, pero siguraduhin niyong hindi ako mababali. Naglakad si Imbudo sa tulay na Dayami. Ngunit dahil mahangin, naitulak si Uling at naglaglag ng mga karbon sa tulay. Napaso ang dayami kaya't nabutas ito. Mabuti na lang, itinakip ng dahon ng saging ang sarili nito upang hindi masira ang tulay. Salamat dahon ng saging, sabi ni Monggo. Pero paano na ang butas? Gamitin niyo ako, sabi ni Imbudo. Ipitin niyo ang mga dulo ko para magtagpi ng tulay. At ganun nga ang ginawa nila. Sa wakas, nakatawid silang lahat. Pagdating sa kabilang pampang, nakita nila ang isang masaganang taniman kung saan lahat ng bagay ay nagagamit at may silbi. Ang monggo ay itinanim sa lupa at unti-unting tumubo. Ang uling ay ginamit bilang panggatong para sa kalan ng bagong bahay. Ang dayami ay ginawang banig para sa mga bata. Si Imbudo ay ginawang gamit sa kusina at ang dahon ng saging ay ginawa namang pambalot sa kakanin.
Masaya silang lahat dahil natagpuan nila ang kanilang layunin. Mga bata, ang aral ng kwentong ito ay ang bawat isa sa atin, gaano man kaliit o kalaki, ay may silbi sa mundo. Kung magtutulungan tayo, mas madali nating makakamit ang ating mga pangarap.
Salamat sa pakikinig, mga bata. Kung nagustuhan ninyo ang aming kwento, huwag kalimutang mag-subscribe, mag-like, at i-share ang aming channel, The Three Smart Fowls. Para sa mas maraming kwento at saya, sundan lang kami para lagi kayong updated. Paalam at hanggang sa susunod na kwento.